Libra, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa iyong work, money, and business. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. And by the way, pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Tignan natin. Mas maganda kasi kung alam nyo yung other placements po ninyo. We have the Magician. This is your energy. So you have the ability. Alam mo yun, kaya mong baguhin yung kapalaran mo. Diba? Kaya mong kontrolin kung ano man yung mga nangyayari sa life mo. Libra. Ayan o. So, nasa mga kamay mo talaga yung pagbabago na gusto mong mangyari at gusto mong makita sa life mo. Tignan natin pagdating sa iyo pong work. Knight of Swords. Ayan, mukhang nagmamadali kayo dito. In a rush yung iba sa inyo pagdating dito sa work today. Tignan natin ano ba yung sitwasyon, ano ba yung issue pagdating sa iyong work. Meron tayo ditong honor. Ah, okay. So, yung iba nga sa inyo, pwedeng, ano ba, malilate ba kayo ngayong araw na ito? Eh, yun yung pinaka isa sa ayaw ninyo, yung nalilate kayo. Okay nang maging maaga. Wag lang maging late. So, we have love. You really love your job. Ayan. Parang may pagka-perfectionist yung iba sa inyo pagdating sa trabaho. Ayan, we have happiness. May kasiyahan din po kayo na nararamdaman pagdating sa inyong work. Ayan, oh. Tingnan natin. So, wala akong nakikitang negative energies dito eh, pagdating sa work mo. For positive yung pinapakita sa'yo dito. Pwedeng umaayon talaga sa'yo yung mga nangyayari sa work mo. Tapos, ayan po, meron kasi tayong jackpot na pinapakita dito. I don't know if pagdating ba dito sa pagtatrabaho ninyo, dito nyo makikilala yung taong makakatulong sa inyo financially at magmamahal sa inyo. Okay, so may love energies din kasi na pinapakita dito. So, for some of you, ayan. Sa pagwa-work, doon nyo makilala yung taong para sa inyo. Tignan natin pagdating sa kaperahan. Pagdating naman sa kaperahan, Ten of Cups. Queen of Wands. May magpapakasal na ba dito? Pwedeng ito po ay pinagpaplanuhan pa lamang. May wedding talaga na pinapakita dito ha. I don't know kung bongga ba yung wedding ninyo. Kaya siya lumalabas dito sa pera or budget friendly yung kasal ninyo. But happy kayo dito.
The Emperor. Mukhang may magyayaya ng magpakasal sa'yo dito. Ngayon ko lumalabas kasi yung love life ninyo dito eh. Pero kung ano naman, okay po yung finances ninyo. You're very responsible in terms of your finances. Tapos ayun nga, baka may magpapakasal na dito or magyayaya ng magpakasal yung person mo. Or baka ikaw mismo. Diba? Ikaw yung magyayaya kung ikaw yung lalaki dito. Death card. May pagbabago pagdating sa kaperahan. Siguro mas magiging inspire pa kayo para kumita. Kasi nga yung iba sa inyo dito, mag-start na kayo ng own family ninyo eh. Check natin pagdating naman po sa negosyo. Sa negosyo naman, we have King of Pentacles. Maganda rin yung energy dito ha pagdating sa negosyo. You're very happy. But let's see, ano ba yung sitwasyon, Spirit Guide? Ano po yung sitwasyon ni Libra pagdating sa negosyo? We have negotiation. We have pleasure. And we have autocracy. Ay nako, kuhang-kuha mo kaagad talaga to. I mean, 'di ba? Hindi na maaagaw pa, hindi na mananakaw pa kung ano man yung transaction na meron kayo ng taong to. At maganda rin po yung sales ninyo. And you're very proud talaga sa mga naa-achieve ng business mo. Tas parang kayo yung nangunguna pagdating dyan sa certain or sa specific industry na tinatahak po ninyo. Oo. Alam mo yun, parang kayo lagi yung number one. Kung kunwari may nagtanong, ano ba yung best ganito? Kayo kaagad, yung business kaagad ni Libra, yung sinasabi or nire-recommend. Ganyan po katindi ang business ninyo. So nakikita ko dito, pag-grow pa ng pag-grow yung inyo pong business. Pero syempre, mag-iingat lang kayo dito sa pag-handle ng inyong finances. Be responsible enough talaga. O, kasi meron din tayong pleasure dito eh. So baka yung iba sa inyo, kumita kayo ng konti, tapos nagta-travel kagad yung iba sa inyo. Yes, okay lang naman mag-travel, experience yan, may matututunan ka dyan, may mga memories. Pero mag-ingat po kayo kasi baka hindi nyo makontrol yung inyong expenses. So, let's see ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Libra. Mensahe pa po natin for Libra. Meron tayo ditong fertility. Don't sacrifice family for career. So, meron po talaga dito, ano, ayan, it's time to think about family life and children. So, meron nga nagsisimula or magsisimula na talaga kayo mag-start ng family. And mas magiging inspire pa po kayo. Sabi ko nga, di ba, mas magiging responsable pa kayo pagdating sa inyong kaperahan because of this. Yan, pwedeng may buntis or kayo ba yung buntis? Buntis yung asawa ninyo. Ayan po, Libra.
Huwag nyo daw masyadong i-sacrifice yung family ninyo para sa inyong career. Sabi nga, yung pera, mababawi pa natin yan. Kikitain po ulit natin yan. Pero yung time na ni-spend natin with our family, hindi na. Kaya mas maganda kung balance lang po yan. Risk management. You may be overly cautious, missing valuable opportunities, or you've underestimated risk, causing setbacks. Careful reassess the situation. Yan, may mga setbacks kayo dito. May mga bagay kayo dito. Parang natatakot kayo na magkamali. No, sabi ko nga sa inyo ko ba <laughs> nasabi yun? Yung may pagka-perfectionist kayo. I don't know ha, kung sa inyo ko nasabi yun. So, ayun. Okay lang naman magkamali. May matututunan pa rin naman tayo dyan. And yun, minsan napapalagpas mo yung mga opportunities kasi natatakot ka. Kasi may takot ka na nararamdaman. No? Kaya, yun daw, pag-isipan nyong mabuti kung paano nyo ba i-assess yung isang opportunity na dumarating sa inyo. Worth it ba na meron kayong i-sacrifice for that opportunity or hindi talaga? So, yan lamang po. Maraming maraming salamat, Libra. More blessings to come and claim mo na yung positive energies dito sa reading natin. Ingat ka always and more blessings to come.